Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. And maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. And please, mag-message lang po kayo sa ating Facebook account. At marami po tayo doon na, meron po doon na admin na makakausap nyo, okay? Doon lang po kayo mag-message para mabigyan kayo ng schedule. <clears throat> Checking energies tayo mga mahal ko. Tingnan muna natin. Pili lang tayo dito para sa fire sign. Fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Oh, it's okay. Not all the sadness, ganyan ang signs, but meron pa rin yan positive outcome. So when it comes to money, this is your emotionals, current, overall your emotions, current energy. And for money, 9. Okay. So 9. So tingnan natin. Para sa fire sign. This is your next week, fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Okay, para dahil mahirap mag-download ng isa-isang zodiac sign, so isahin na natin yan ha. Okay, so ang problema mo ay tinatalikuran mo na when it comes sa love, ano? So, major problem with the love, nare-resolbahan na paunti-unti. Something changing. Okay, so mukhang may swerte sa between you or sa partner mo. Maybe kung nagsasama kayo and meron kayong mga travel, but ina-advisean kayong mag-ingat sa travel kasi baka may something na maybe mag-argue, mag-away, and minsan di ba yung iba hindi na hinahatid pa uwi kasi nga nag-away na, hindi na nagkasundo. Yes. So yun lang yung i-avoid ninyo. Okay? What's more for the zodiac sign?
No, winner. Oh, wag ka. Okay, something there is a major plans. Yes. Kasi medyo heavy yung pagtanggap sa'yo ng July or January. Pagdating pa lang ng January, February, and alam mo yun, I can feel also naman hindi lang kayo and lahat naman ng zodiac sign nararamdaman yan. But itong parang ano eh, parang it's something na I know itong August, June, medyo may pagka-stress, but Lionsgate kasi ngayon eh. So it's time for your manifestations, but at the same time, meron kayong pinagdadaanan. Kasi amazing naman talaga si Lord, totoo lang. Kapag binibigyan niya tayo ng problema, nagdadasal tayo, di ba? So that time, so yung dasal mo, yung umiyak ka ngayon na may nangyari sa'yo na unexpected. So bigla kang nagdasal na heavy yung heart mo or something na bigla kang nagdasal na Lord, God, sana ay matapos na to, maging masaya ako, or maybe something na nainsulto ka ng person mo, maybe napagalitan or nag-away ng boss, and then bigla kang nagdasal na tulungan mo naman ako sa sitwasyon na to, tulungan mo naman ako sa kalagayan ko ngayon. And for sure, sinabi mo yan kasi may healing process ka ngayon sa problem mo eh. So, pero napakalakas mo naman kasi you got a number 5 of diamonds, okay? So, malakas yung energy mo. I can feel big winner ka nga eh, diba? So, mukhang you need to, parang tinapik ka lang ni Lord or something, you know? Parang ginanon ka lang niya na, yun. So, lagi kayo magdadasal, okay? Huwag na huwag niyo kalimutan yan. Every time when you wake up, when you going to bed, sleep, eat, lalabas sa bahay, and if ever something na mag-travel kayo, I guess could help siguro. Meron ditong parang pagtampuhan or minimal naman to, this is not big deal. Magsaboy kayo ng asin when you, kung aalis kayo. Okay? Try it. Hindi naman, hindi siya totally, I cannot promise you guys na it can cure your problem, but nakakagaan siya. Okay? So, ayoko nang, ano eh, ayoko nangangako sa tao and hindi ako ganon. Talagang sinasabi ko yung totoo. Okay? So, Try nyo muna yan para gumaan-gaan yung problems, whatever you face ngayon na, or whatever happens ngayon today or tomorrow, or syempre itong week na to. Okay, for sure, aabangan mo to. Okay? So, tumuloy ka sa kung, so, ay, sinasabi ni ma'am may problemang, tutuloy ba ako? So, syempre matatakot ka, magdadalawang isip ka sa travel mo. Of course, ituloy mo kung ano man yan. Especially kung work relate, business relate, go for it. But better to check yourself na okay ka. Okay? Kumbaga, hindi ka nagagalit. Yung bang, alam mo yun, yung okay yung energy mo, wala kang kinainisan. Kasi mahirap kasi mag-travel tayo ng galit tayo. Okay? So, yun ang mahirap sa sitwasyon na yun. Okay? Oh. So, wow! Tingnan nyo naman. Gosh, napakaswerte talaga ng fire sign. Very fiery and but ang pangit lang sa fire sign ay very clumsy kayo sa when it comes sa blessings. Dapat sa inyo meron someone na makakatulong na alagaan yung ano man ang meron sa'yo. Yes, it really can help talaga. Promise. Then, try nyo yun. Kung may best friend kayo, kung meron kayong nanay, tatay, kung buhay pa man yan, diba? Kung pinagkakatiwalaan nyo naman yan, why not, diba? Okay? Ate, kuya, o sino man, your best friend, yan. So, someone na life lesson, okay, I can see it. Life lessons, meron din. Yeah, go for it. I-grab mo yan, kung ano man yan. Meron din ako nakikita dito na parang someone na parang bilib sa'yo at parang humahanga, okay? Humahanga sa galing mo kasi you are so strong and merong namimiss for sure, baka family mo. Baka family mo to, hindi mo lang gaano napapansin kasi nga hindi kayo masyadong close, but someone missing you, pwede ex-person, pwede yung mga tao na hindi mo masyadong nabibigyan ng attentions. Okay, healing. Okay, so Oh, angels, meron tayo dito. Ay, sorry, bird pala to. You may not always understand what a certain things happen. However, there is always higher purpose. Yeah, totoo to. Yeah. Parang ganun, parang same din ang sinabi ko na meron kayong life lessons para soar high. Okay? Kung nadapa ka, nahulog ka, and if ever something in pain na para pinagsalitaan ka ng person mo na masama, like wala kang kwenta, alam mo yun, na mababa ka. Something minsan you can feel naman talaga yung insulto wala sa salita eh, minsan sa kilos din. Okay, so like example na, at least ako marami akong pera. O, diba? Hindi man niya totally i-ano sa'yo, sabihin o i-vocal na gano'n na directly, but para kang pinapana eh. Para kang pinupukpok na parang bala, napakabilis na parang ouch, parang gano'n. Okay? Talagang baon na baon. Okay? So, angels, na malalim na intuition, acceptance is the key, inner peace. At the time, we must accept things as they are. There is no point trying to change what which is beyond, ano to? What which is beyond our control. Tama naman. I think huwag mong masyadong pahirapan ang sarili natin. May mga bagay na kailangan na lang natin tanggapin. May mga bagay na kailangan na lang natin na kailangan nilang mawala. Kailangan na kasi talagang hindi para sa'yo eh. 'Di ba? Kailangan acceptance. Okay? If ever nakagasto kayo ng, halimbawa, nagpatayo ka ng bahay, nasa ibang bansa ka, nasa Philippines yung bahay, nagasto mo milyon-milyon, and then forgive yourself na lang if ever niloko ka, nakatira doon sino-sino man. God bless you, madam o sir, kung sino ka man na nanonood ka. God bless you. At alam mo ba, napakalakas at napakalaki ng lakas ng reward sa iyo ng Diyos nang nasa paraiso, if ever soon. Okay? Maganda po ang paraiso ng mga tao, mapagbigay, mapagmahal. Alam mo yon? Hindi porket na masungit na, impyerno na o ano man. Hindi, no. Promise. Lahat, lahat, lahat ng tinitingnan ng Diyos is yung puso mo. What is your really intentions pagdating sa bagay na yan? Okay? So, forgive, forget, move on, especially Lion's Gate ngayon, talagang napakalakas ng do it, do some manifestations, mag-comment ka dyan, ma'am, nagawa ko yung manifestations, anong bansa ka, anong work mo, anong city mo, anong manifestations mo, do it, okay? Because this every 2 a.m. talagang mas malakas ang Lion's Gate ngayon.
Hanggang August 11 po yan, pero mas malakas po kung meron po kayong busy kayo, of course. Midnight po yan ng August 7, 12 a.m. na po, madaling araw po yan ng 8, August 8. Talagang yan yung pinaka, pinaka talagang maximize na napaka lakas ng connections sa universe. So, but if ever meron kang sorrow sa paghihirap sa puso mo, like galit, ano ba yung sabi nila, yung parang basta mabigat yung <clears throat> sorry, hirap na hirap ka magpatawad, galit, anything, anything talaga. Okay, gets nyo naman kung ano yung ibig ko sabihin, mga madam ko. Okay, I'm sorry, hindi ako perfect magsalita, but I'm trying my best. Iba-iba kasi mga ginagamit namin salita, kaya talaga nakakabulol na. Yes, talagang sa spell namin, iba din yung mga language na ginagamit. But so, okay lang po yan. Kaya naman. Okay, so kuha tayo ng something oracles. Okay. Dito, soar high ka daw. Let healing. May healing ka. Oh, spaceships. Don't be afraid to sing. So, get out. Move on. Umalis ka dyan sa lungga mo. Explore the things. Explore. Mag-ano ka, magsaya. Okay? Sa mga ayaw namang gumasto, you can stay in your room, watching movie, lahat na nakakatawa. Kumbaga, alam mo ba yung pakikinood sa nakakatawa and mga life lessons? Talagang maganda yan. Yes, para kang nagre-recharge. Kasi yung empathy mo sa tao na yun, naintindihan mo yung story niya, that's motivate you so much. Very strong talagang energy na yan. Like halimbawa, nanonood ka ng MMK o ano man drama, anything. Ay, ayoko manood ng ano kasi iyak lang ako, no. Maganda po talaga yun, promise. Kasi you've learned something na parang minsan kasi natututo tayo sa bagay na lessons ng iba. Like, napapanood natin sa YouTube, TV, Facebook, lahat ng napopost niyan, may nakukuha tayong aral. So, hindi po yan, ano, hindi ang garbage. Do it. Okay? Okay, so what else? Tingnan natin. What else? Okay, so your person, I know naman your person. Fire sign. Okay, let's do it. Fire sign. Let's see.
Fire sign. I love you, fire sign. Page of Swords. Okay. Someone pala ito na pinapili kung ako ba o siya. Gosh. Okay. So, congrats sa mga ano, yung partner ninyo para meron promotions, but hindi po agad-agad niya makukuha. Something may nangingialam. But if the end, makukuha niya rin po yan kung ano man yan. Promotions, anything, money, loans. Basta po ito ay talagang victory po yan, mga madam ko. Okay? So, eto naman, I think meron lang mga nakakainis na bagay sa paligid niya. Yes, meron lang pong mga bagay na mahirap niyang intindihan sa ngayon, but soon maiintindihan naman niya talaga yan. Okay? So, ano lang, kumbaga, tiwala lang po. Okay, sorry. Okay, so, ang sakit naman nito, ano, most of fire sign talagang brutally broken. Yes. Siguro naranasan ninyo na yung third party, malapit, sobrang lapit at kilala ninyo. You've been through a lot. Deep, my gosh, talagang sabihin nilang pailalim talaga, as in sa kulang na lang naranasan mo ng binaon eh, sa sobrang sikip-sikip at sobrang hirap na dinanas mo dyan sa iyong person. Okay? You've been bullied, judging, ginudge ka, sorry, yan. Like, nabago ang buhay mo, nawala sa iyong pangarap mo. You expect to be yung person maging best of best for you. Okay? Like, siguro way back ng person na yan, talagang pinapangarap mo siya eh. Kasi, parang ano eh, sobrang blessed mo sa kanya na kinuha ka, dinala ka, nag-travel kayo, but suddenly, something changing. Yes. Although lahat talaga ng fire sign nakakaranas ng ganyan. Sa una lang sila mabait, alam mo yon, sinusuyo, pero pag nakakasama nyo na, nahihirapan na kayo. Queen of Pentacles, okay? That's the rewards ng universe for you. You're the best. You, parang queen, okay? Parang queen, talagang pinagsisilbihan kayo. So, meron talaga sa inyo talagang umangat ang buhay, fire sign, okay? Whatever yan, kung ano man ang pinapangarap mo, do it. Lion's Gates open ngayon, talaga napakalakas. Do some manifestations, mga mahal ko, mga anak ko, bossing ko, madam ko, please do some manifestations. This is not a joke. Very, very strong ng Connections natin ngayon sa universe. Okay? Every na magising kayo, kumuha kayo ng note, I am abundance, I am money magnet. Alam mo yun, money needs me. Yeah, yung mga ganon, okay? I am so blessed. Magkaka-mansions ako, magkakapera ako, talagang magiging boss ako. Okay? So, even may age na kayo. Yes, of course, meron ako mga client na may mga age na. Okay? But, ano ba itong tawag dito? Hindi kasi ano eh, if hindi pa naman too late, hindi yan too late, mga mahal ko. Pwede naman yan na mag-manifest kayo sa anak ninyo. Yes. Kasi mga madam ko, kapag mag-reincarnate kayo, yung dasal mo sa anak mo ay madadamay po kayo. Okay? Maybe soon, wala pong masama magdasal. Lord, pwede ba pag pinanganak ka yung ako na ulit or mag-reincarnate ako? Ayoko nang mahirap. Gusto ko meron ako asawa, meron ako pamilya. If ever solo ka, hindi po yun ano, wala pong bayad doon sa magdasal or mangarap. Free po yan, so do it. Okay? Walang masama pong mangarap or magdasal. But syempre, pinakamaganda ay yung mas madali na unawain ng universe kung ano man yung minimithiin mo dyan sa puso mo. Okay, so that's all for the fire signs. I love you all. If ever gusto nyo po magpa-reading, magpa-reading po kayo para mag-guide ko kayo. So, congrats sa mga fire sign, ha. Okay, and I think parang meron na proportions, ikakasal. Yes, may humabol, may nakita tayo. And may celebrations, maybe party, birthday, you can do it, go ahead. Meron kayong bago, mukhang may madidiligan, may sex, may mangyayari. Ingat-ingat lang sa pagdidrive. Maybe mag-aaway kayo. Yun po yung mga dapat nyo i-avoid sa inyo, mga mahal ko. Okay? I love you. Ingat po kayo.